Magaluto nga niyo pala ako ng humba ngayon din sa bukid mga kamangyan, kaya naman for the go. Umagang umaga pa nga nila ang mga kamangyan, ayan at nagpunta na ho agad kami din sa bukid. Alay, ari nga ni yung sinanay ay agang-aga ay nagyaya agad na magsayaw at mag-TikTok daw ho kami. Ay, danceris yarn. Ari naman nung si paring June ay nainggit din. Ay turuan daw naman ho siya at kaya daw naman niya. Huy, sa akin ba talaga kayo nagpaturo? Tama. Ay sabi ko nga niyo kay nanay at tatay, ay mamaya na kami magsasayaw. Gawa na ako ay magaluto ho muna. Abay, baka mamaya wala kami makain, ay ako pa ang masisi. Huy, binamain. Oh, ay alam niyo naman ho kung bakit marami rin aking inaluto. Ay di kaya ako nagabenta sa aming kapitbahay. Oh, ay trenta trenta lang isang takal. Huy, hindi, hindi gayon. Oh, ay di ayun na nga niyo mga kamangyan. Bale, nagayat na ho ako diyan ng mga akailanganin ho mamaya doon sa pagluluto. Ala, ay madali naman ho. Ari, ay kaya nyo. Huy, ui. Nakapagluto na ho ako dati, pero ngayon iba tong version. Huy, ang arte. Nung nakaraan pa ho kasi ako nag-crave din sa humba. So parang nafe-feel ko may sumisipa sa tiyan. Hala, hindi, hindi man gayon. Ang agayatin ko nga nila ako pala ngayon mga kamangyan ay bawang at sibuyas. Hala, sobrang dami. Feeling ko aabutin ako dito ng hapon. Hala, hindi. After ko humagayat mga kamangyan, ay ayan naman ho si tatay at nagagatong na ho na ring apoy. Ay awan ko nga ni ho baga diyan kay tatay kung bakit gustong gusto na siya lagi ho yung gagatong diyan. Hala, hindi nyo lang ho alam mga kamangyan, pero minsan ho talaga ay tawan-tawa kami diyan, lalo na ho kapag malakas ang hangin. Ay ubos na ho ang pusporot lahat, ay hindi pa nalingas. Mm-mm. Ay kako nga ni ho, ay bakit aring kubong ginawa ay wala man lang ang karang-harang. Ay di lahat ng hangin ay pasok man din. Habang busy ho diyan si tatay, ay ari naman ho si Lula at saka si nanay ay busy-busy naman din sa mga halaman. Ay nakakatuwa nga ni ho yung tanim ni tatay diyan ng mga gulay. Gawa ng kasipag baga bumunga. Ala, ay giliw na giliw man din niya ang si nanay. Pumitas na ng pumitas diyan ng sitaw. Ay be, araw-araw na lang inadobo. Mm-mm. Alam nyo, hindi pa doon nakontento. Kinuha yung itak at ayan ang pinaggagawa din eh. Ay sabi ko nga ni ho, ay sa sobrang sipag, ay baka hindi na sa amin yung inalinisan. Uy, be naman. Sabi ko nga ni ho diyan kay nanay at kay Lula, ay doon na lang sa kubo at magtimo doon. Magpahinga doon, mag-chill-chill, gayaan. Aba, ay tingnan nyo naman, hanggat may makikitang mga damo-damo diyan ay atagtagin na ng atagtagin. Ay sabi ko nga ni ho, ay pag hindi pa yan umawan, ay talaga naman. At dahil nga ni ho malapit na rin magtanghalian, kako ay asimulan ko na hong magluto. Bali ho, nilagay ko na rin mga karne din ho sa tulyase. Tapos ho, ahintayin laang na lumabas ho yung mantika din eh. Bawat lugar ho mga kamangyan, iba-iba ho talaga yung version ng pagluluto ng humba. Pero kahit ano pa hong version niyaan, isa lang ho ang sigurado, talaga ay masarap at mapaparami ang iyong kain. Mm-mm. So ayan ho, bali naglagay na ho ako diyan ng isang boteng mantik, mantika tuloy, suka. After ilang minuto ho mga kamangyan, nung garne na ho yung itsura ng karne, ay di tinabi-tabi ko na lang ho muna diyan, gawa ng magagisa na ho ako. So ayan ho, nilagay ko na ring bawang na ginayat ko kanina, saka ko sinunod na ilagay arihong sibuyas.
Maya-maya nga ni ho, ay nilahok ko na rin ho aring karne. Ay for the go. Grabe, dyan pa nga nila ang mga kamangyan ay sobrang bango na. As in, mapapa-will you marry me? Hala, excited. So ayan, bali, naglagay na ho pala ako diyan ng konting toyo, tsaka ho, aring paminta. Tapos syempre, hinalo-halo ko ho at baka mamaya ay yung isang karne ay malasa. Tapos yung isa ay matabang, ay wagayon. Pinakulo-kulo ko, kulo-kulo, ano yun?
In.
Pinakulo ko lang ho ng kaunti, tsaka ko sinunod na ilagay aring Sprite. Isa ho yan sa sekreto para lalong masarap. Huy, ang arte. Naglagay na ho ako ng dahon ng laurel, pork and beans, tapos ho, aring black beans. Ay, hindi ho talaga yan mawawala kapag humba. Mm-mm.
Naglag.
Naglagay na rin ako diyan ng banana blossom, arehong asukal, pambalanse ng lasa. Tapos ho, hinalo-halo ko lang. Ah, ah, grabe, parang gusto ko nang kumuha ng isa at papakin na. Mm-mm. Ay, sa mapapangasawa ko dyan, kung nasaan ka man, kung napapanood mo to, magsabi ka lang ng mga gusto mong ulam, handa akong pag-aralan yan. Hala! Oh, ay di tinikman-tikman ko na nga ni ho diyan mga kamangyan. Gawa ng aba, hindi lang ho ako makain yan. Baka mamaya ay maalat o kaya naman ay matamis. Ay, baka yun pa ang maging dahilan para hindi makapag-asawa. Huy, binamain. At after ilang minuto nga ni ho mga kamangyan, ay ayan na ho, ganyan ang itsura.
Sabihin
Sabihin niyo sa akin kung naaamoy niyo, anong amoy, ano? Huy, ba't mo tinanong? So ayan na mga kamangyan, luto na ho ang ating humba. Abay, kumuha na rin ho kayo ng bahaw diyan at kamay sabayan niyo na din eh. So ayan na mga kamangyan, nagsimula na ho pala kaming kumain din eh. Ay hindi na nga ni ho nagpakipot aring sila nanay. Gawa ng alam niyo naman ho, yan ay pagod. Ay halos buong barangay namin ay alinisan ay aroy ah. Tapos alam niyo na ho, kapag ganyang kainan, hindi ho talaga nawawala yung kwentuhan, chismisan, gayaan. Ay buti na nga nila ang din ho at nakikisama aring panahon. Ay kapag umulan ho din ay panigurado ay takbuhan kami doon sa kubo. Mm-mm. Tapos alam niyo gaw mga kamangyan, tuwang-tuwa ho talaga ako kapag nagaluto ho ako din sa bukid. Tapos nagkataon na si tatay din ay busy-busy doon sa kanyang mga tanim, sa kanyang palay, gayaan. Ay sabi ko nga ni ho, tay, kapag ikaw ay napagod, ganyan, ay masulyap ka lang sa kubo. O ay nandun kami ni nanay. Ay, ba naman. So ayun na mga kamangyan, grabe, naparami ho talaga yung aming kain.
An.
Kaya iyan, ubos man din ang kanin. After ho namin kumain at makapagpahinga, sabi ho ni tatay, ay magamas-gamas daw naman ho kami din sa aming palayan. Gawa ng napakarami ng damo, ay baka mamaya ay mas marami pa yung damo kaysa dun sa palay.
Gawa.
Mm-mm. Ay kako nga ni Hoy, ayos din na magamas-gamas kami din eh, para rin mabanat-banat ang buto. Huy, binamay. Buti na nga ni rin ho at umulan kagabi, ay di ayan at may tubig na ho yung palayan.
Bun.
Tuwan-tuwa si paring Junyo. At dahil nga ni ho may tubig na, ay di madali-dali ng gamasan dahil medyo nalambot na ho yung lupa. Ay for the go. Ay alam nyo ga ho mga kamangyan, grabe ho man din talaga yung pagmamahal ni tatay dyan sa bukid niya. Gawa ng diga ho, inapatigil na namin siya. Gawa ng syempre, natanda na, ganyan. Kako ay magpahinga na lang sa bahay. Ang kaso nga nila ang ho ay ayaw, lalo lang daw siya magkakasakit dahil nga ni ahanap-hanapin yung unang katawan niya. Tapos alam nyo ga ho, ang pinakainahangaan ko diyan, ayaw na ayaw ho niya, naaasa na lang niya yung kanyang palay doon sa kanyang mga tauhan.
Kasi sabi niya, iba pa raw talaga kapag yung may-ari talaga yung nag-aalaga. Tapos so minsan, inakausap pa daw niya yung mga palay. Ay, sana all. Alay, alam niyo ga ho, hindi lang si tatay, kundi si nanay din. Oh, ay di kasi si nanay ho, marami ang halaman sa bahay. May mga tanim ho yung orchids, ganyan. Tapos tuwing umaga, adiligan niya yon. Tapos so habang inadiligan, nakausap niya, hello, kamusta kayo? Tapos so kunyari namulaklak yung isa, sabihin nun, ang ganda naman ng bulaklak. Alam niyo yung parang may tao siyang kausap, gayon. Alay, minsan nga niyo, inakabahan na kami. Mm-mm. Tapos so dati, nung bata pa ako, syempre medyo suplada, suplada. Wow! <laughs> Sabi ko, nanay, bakit mo ba kayo nakausap yung mga halaman na yan? Buti sana kumasagot yan sa iyo.
Tapos,
Sabi niya, oh, ay ba hindi makakausapin? Ay may buhay din yan. Hindi lang niya nakakapagsalita pero yan ay naririnig tayo. Huy!
kaya
Kaya yun, hanggang sa pagtanda ko ay nadala ko ho yun. So ang tingin ko na sa mga halaman, parang tao na rin.
kaya
Kailangan alagaan, kailangan diligan, ganyan.
after
After na magamas mga kamangyan, ay di naglakad na ho kami pauwing bahay. Ay for the go. Ay bago nga niyo kami matulog, sabi ni nanay, ay buksan ko raw ho muna aring mga bigay ng mga nagpunta dito nung nakaraan. Mga taga San Pascual, Batangas daw ho yun.
mga
Ay pagkalayo. Ang kaso nga nila ang ho, nung pagpunta nila dini, ay wala ho ako. Pero ayun, sobrang thank you po sa pagpunta.
pero
Ay talaga na-appreciate ho namin. Alay, dapat hindi na ho kayo nag-abala pa, ganyan. Sa sunod ho, kahit wala na kayong dala, kahit isang baka na lang. Huy, ba't ang laki naman nun? Ay inaulit ko pa nga ni ho diyan na rin si tatay. Gawa ng ang dami hong alak na binigay. O ay alam nyo na kung sino yung sobrang saya. Mm-mm. Wari ko'y may, may antagay na rin. Ay lagayan pa nga nila ang ho na rin mga alak. Ay grabe yung social na. Ay sabi ko nga ni ho, ay baka hindi na namin ari inumin. Baka ipang-display na lang namin din sa bahay. Huy, iba naman. So ayun, may mga chocolate ho silang pinadala. Tapos meron ho na rin Nutella.
pinab
Basa ko nga ni ho kay tatay, ay ang sabi pa ay Nutella raw. Huy, bakit naman gayon? So ayan, thank you po sa inyo mga mom and sir. Ayan, shout out ho sa inyo. Ay for the go.
kinabukasan
Kinabukasan nga ni ho ay maaga kaming bumiyahe. Gawa ng ngayong araw ho.
ay ang
Puntahan ho namin yung magagawa ho nung kubo. Doon ho sa lupa na nabili ko ho nung nakaraan. Naku naman. Ay nagyaya nga ni ho muna si tatay na dumaan ho din sa Sea Oil. Gawa ng naghahingalo na raw ho yung kanyang tricycle. Tama. Ay tinanong pa nga ni ho ako diyan ni tatay kung ilan daw ho yung agasolina. Ay sabi ko ho ay i-full tank na.
ay sa
Ay tuwan-tuwa ho man din at ang sabi pa ay uhaw na uhaw daw ho ang kanyang tricycle. Aba naman. Tapos alam nyo gaw mga kamangyan, kahit dati pa ho, dito talaga kami nagagasolina sa Sea Oil. Sa mga hindi pa ho nakakaalam, din ho kasi araw-araw ay may discount. Huy, akala mo araw-araw tiyanggi. So kung gusto nyo rin ho makamura katulad ko mga kamangyan, gamitin nyo lang ho yung LockPay nila. So i-download nyo lang ho yung Price Lock.
sa
At ari ho, good news, once na ginamit nyo ho yung code na kamangyan, ay magkakaroon pa ho kayo ng mga gifts and discounts ay for the go.
ay
If nalilito ho kayo kung paano ari gamitin, pwede naman ho kayo magtanong sa mga crew nila.
if basta
Sasabihin nyo lang ho, nagabayad kayo through Price Lock.
tap
Tapos ho, may aabot lang sila sa inyo na Q R code, tapos i-scan nyo lang ho yun gamit yung inyong cellphone. Ay nako, promise ho mga kamangyan, ang laki na ho talaga ng natipid ko dahil din eh. Ay, binamain. After ho namin makapagpagasolina, ay ayan na ho at nagpunta na ho kami din sa lupa. Kasama na rin ho pala namin yung magagawa ng kubo. Ay kako nga ni Ho, imbis na yung damo ang mga magsitubo din eh, ay atayuan na ho muna namin ng bahay kubo. Parang rest house, rest house, gayaan. Para rin ho makapag-chill-chill. Maganda rin ho kasi yung view din eh, dahil ang paligid din eh ay bukid din. Ay matagal ko naman din hong pangarap yung mga garne, gawa ng tingnan nyo doon sa bukid. Nagpumilito talaga ako kay tatay doon na magawa ng kubo. Mm-mm. At dahil nga ni ho, gusto rin nila nanay at tatay, kako ay oh siya, ay sige na, ito na, huy. So habang hindi ko pa ho arin natayuan nung dream house ko talaga, <laughs> yun. Kako nga na isa ka na yun, pagka kami asawa na, huy, binamain. So sa ngayon, ito na lang ho muna. Ay kaya nga ni rin ho pala yung binili kong lupa ay dahil ho malapit din sa inapagtayuan na bahay ng aking kapatid na panganay. So ayan ho yung bahay nila ay for the go. So ayan ho, unti-unti nang inabuo aring bahay kubo. At dahil nga ni ho malawak naman yung paligid ni Re, ayan, maganda rin ho din yung mag-alaga ng mga hayop, katulad ng dragon. Huy, hindi gayon. So magatanim-tanim ng mga gulay at prutas. So alam niyo yun, probinsya-probinsya talaga. Huy, binamain. Basta mga kamangyan, a-update ko ho kayo hanggang sa mabuo ho aring ating bahay kubo. Yun. So ayun na nga ni ho, mamimili pa rin ho ako ng bibigyan ng tig to two thousand Gcash. Basta i-follow nyo lang ho ang ating page at i-share ho aring video, no? O ay siya, hanggang dito na lang ho aring ating video. Gawa ng ating ko pa ho aring ating bahay kubo. Abilangin ko ho yung mga kahoy na nandun. Huy, hindi ganyan. So bye-bye. Love you.